Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale episode na ito, ano po? Nagtatanim na po tayo ng ano, itong malawakan nating kamote. Oh, yan. Bali natapos na po. Yan, ang kasama po natin si Chong Pilimon. Amin po paplatin na rin iba pa din yung side na pinagtamnan ng sibuyas. Yan, laking Laguna ho na rin nauna ano. Pero yun na may panghabol, ano ba pong para 5 araw lang naman pagitan. Panaktulaang ano. Yan po ay yung lumang tanim. Oh. Ari na po yung mga bago. Ah, paano nga ba? Ari po pala yung sinaunang tanim. Ah, yun ay yung mga bago. Kita na ang linyada oh. Ito po ay yung ano din, yung may natira pa dito ng dalawang linyada ay oh. Yan, napag-itanan. Yan, ngayon po na may sakasanting ang init oh. Gaya nga ho sabi ko sa inyo, tagasunod laan tayo. Oh. Maganda na. 5 days old na po yan. No, air naman na yun. Pangabot na naman po yun. Kakatuwan tumanim ngayon. Kitang-kita natin yung pagkakaiba po ba? Na talagang buhay na buhay na yun. Tapos ari po naman. Mga ilang days pa rin siguro ito. Palay po naman natin, kumbaga ito. Siguro pag natapos-tapos na yun, napakarami pa ditong gawa. Aanin na rin dito. Oh. Yun. Kitang-kita po ang pagkakaiba yan. Oh. Babal, ilan linyada pala yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mahahaba po yan. Oh. Ari yung bago. Oh. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Yan, 23. Tapos ari po yung maalala ko, i-update ko na rin kayo din sa ating mani. Ba't na may nagkagarni? Ang dalang ng sibol. Oh. Pero okay naman po, sibol na. Oh. Yan. Dalawang linyada po ang natamnan ng ating ano, mani.
Oh. Yan oh. Oh. Susubukan po natin ito. At pagka ito'y umapprove, itong dalawang ito, ay siguro mamanihin natin lahat yan, no? Parang yun din daw po yan, ay sabi nung kumukuha sa atin ng kamote, minsan mas mataas pa ang farm gate talaga ng mani. Hindi ko lang ho sure kung ano sa harvest naman siya. May likdang ay, oh. Makakabili pa ata panghulip. Pwede rin naman natin punuan, ah. Oh. Madaming patay sa mani, ano po, Chong? Ang daming kulang. Ah, sa bagay, baka naman babaltaw pa, no? Eh, asap ko. Oh. Yan, oh. Ay, dito wala. Kita yung pinagbutas. Pero parang may nahabol pa nga, eh. Dapat na may lalabas, eh. Gawa ng maulan-ulan ngayon. Ibig sabihin nung nakaraang araw ay maulan. Una bulok sa ulan naman.
Baka, natabi tubig.
<laughs> Kaya, try natin dito. Baka nga ka naman na. Pero ang babaw ng talabsak nun ay. Hindi na mainuwak. Wala, oh. Ay, ito ho yung oh, kahit walang panandaman ay, oh. Ay, dito lang sa tapat na yun, oh. Ito, oh. Labas ang mani. Ayun, oh. Yun, oh. Ay, meron pa, nahabol pa. Oh. May naghahabol pa naman pala. Yan na po yung ating isang pitak. Yan ang garana nito. Marami rin ho nakuha ito nung nakaraan tinanong na, ano. Parang libong kilo ito, ano.
Ay, pati oh.
Pati yun. Dami na rin, aba. Hindi na nabilang ko ilang sakong kuno yan, oh. Baka nung papasok ka rin ng mga 4 o 5.
Ayun, pati kamote ay ngayon na pero malalim ang tanim.
Oh.
Wala nang naarado ay.
Bintahin na. Ano naman ang lupa nito ay. Ang tawag dun, yung buhaghag, ano po.
Bagag.
Masusubukan natin ano kung talagang magandang ilalaman ito. Ito yung lahat arado ay. Noong nakaraan may mano-manong arado ng...
Yung nakaraan ay mano-mano lang ay.
Oo.
Ah,
Ah, noong nakaraan pala hindi ho inarado.
hindi nga inarado, lumaman ang maganda.
Ay pinulat lang ho natin yun nung ano nung bang nasa pauwahan ano. Tanda mo po.
Oh. Ay, inarado din ng makina.
Ah,
Narado din ng makina.
yung iba, ay ito parang hindi. Inarado din. Yung iba hindi.
Sayang po, ang dami mo na bakante.
Ha?
Ang dami mo na bakante.
Are ano? Bakit? Utay-utay.
Ang mahal pa man din ang kintos niya.
<laughs> Ano? Sayang, ating tatamnan ng tatamnan.
Bago bang pa ang pailog ay katulad ng ginawa ni Puroy ay.
Yan, lalim ano ho.
Ang kate yan.
Siya nga. Taas pa man din ang kintos. Jackpot nga ng kaan ano.
Oh, pinagbigyan yung mga
Parang tag-araw eh ha. Ah, pero kung lugmok naman ano.
ay lugmok ng swerte ba yung basang-basang inabot ng init na yun.
Ay, kung lugmok po, baka hindi na gaganda.
Kahit pa paano yung makakatrabaho ng maganda.
Ay siya nga. Mabubiluhan ano.
Kaya bata ko,
Ha?
parang pa kayo nagtitatlong jeep. Ang
Narbi sa kamuti. Ah, biglang yaman yun.
sabi ko lang eh, matain ni may na-uwi sa lisad.
Iprin. Si Mapangay.
So,
Aba ay 3 tinulada na lang.
Ba't alam mo ba yung jeep nun ay malaki pa doon sa inyong...
Oo nga, halimbawa 3 tinulada na lang sa pinakamababang kwenta. 10 tinulada na kamote. Mag 50 na lang yung globo ay kalahating milyon. Swerte ano.
Ay, inabot pa ng mahal.
Oo, ay ito ate.
Ah, yung 40 tulad na.
Ngayon ay wala din at ang pananim po ay ano, wala chum. Buti nga tayo may pananim dito.
Ah, marami pag sa pananim.
Marami pa pong makukuha dito.
Oo, maganda pa.
Titirahan ko pa yung palabak ah.
Pero aron mga nagdito, maganda ng isa na.
Oh.
Marami din doon.
Ari po, oh, yung ating pinagkamatisan. Yan po naman, yung kumbaga pagkasukal niya, pahinga na yung lupa. Diyan ho tayo nalugi.
Dito sa isang ito, no?
Oo, lugi ako diyan. Nasa 5,000.
Yan lang nakot.
Wala na pabawi diyan. Pero para po ba may mga kamatis na ligaw, paano? Titi, ayun, o tamo, oh. Ay, pinabayaan ko na naman, nakakatapon na na po. Ay, wala naman tayong kalaban-laban, puro butas pa, oh. Hindi rin nadali pala ito.
Ang kamatis ba ito na yung bang matigas?
Oo nga, parang may sakit.
Banlugan.
Ay, pero kahit spray-spray, malulugi lang ho naman. Banlugan nga. Ah, pero ang taba na naman ng lupa niyan, ano ho? Hindi ho arin tamnan ng kamote, ano ito?
Kaya pala,
Ay, pagkataba po ng lupa, yan ay bugbog na, ang dami. Ah, ano palagay diyang ipot ay baka may 30. Dalawang lagayan ay, tapos ay nilagyan ko pa nung ano, nung matataba na sila.
maganda ito na ito, hindi bagyuhan na ito na.
Oo. Bahala na, pinagbabala ko yung mais at okra dito. Panigurado dito ang kataba ng lupa nito eh. Pabor po naman at ito ano, kumbaga naging yung kuhaan ng ganito.
Ito po ang pinakamaganda sa pananim. Yung napanood ko rin po yun kay Agribusiness, kay ano, Kabady. Yung sikat na magtatanim. Yung po bang ano, yung kumbaga yung laman sumibol tapos siya yung kukuhanin natin pananim, yun. Yun daw po uli yung bagong ano. Yun lang po yung napanood ko. Yung bago uling henerasyon. Kumpara po dun sa mga baging na nakakalat, ito ho ay yung fresh na baging uli kasi ho, ito yung nagmula ay laman na. Laman na naiwan tapos sumibol uli. Yun po yung fresh na ano, bata ang henerasyon at galing siya sa laman. Aray, aba, lalim. Bale sa pagkakamuti po, ano, nanonood rin po ako ng mga ibang nagbibideo po. Willing po naman ako manood kahit yung ibang aral po ba nila. Oh, yan. Nakakatuwa po at meron tayo na didiscovering iba pang mahalaga po doon sa pagtatanim ng kamote. Tinatry po natin sa atin. Yeah, may uwak na naman yun. Nangangain ng mais, oh.
Kala ko daga na.
Pagkakapal na dali na uwak na yan.
Ari nang gitna.
Oo, yan na. Tatalabso ko natin. Iba na ang linya na yan, ano, ilanan na yan.
Okay.
Apatan. Ikaw maglagay, ako mananapon. Apat, isa, dalawa, tatlo.
Di yan magagamitin mo, tapos kaliwa mo yan.
Ay, biyaya, ako na po, ako na. Magsasalubong naman tayo.
Nawala yun. Yun pala. Nakaraan ko naman ito tamsakan na tinamnan. Putik talaga. Ano? Ang ganda nito ngayon. Pag ibibigay yung tanim ay ano.
Ganito din ang una mo kauna-unahan mo talaga.
Parang ganito rin ano. Huhukay tayo ng December ano.
Okay nga tayo ng tuloy.
Hukay tayo ng December, January, February, siya nga. Eh itong ito din, ganito ganito din. Maganda nun ano.
Mahirap na.
Mahirap mag-ano po. Ay oo. Dapat pala puspusan na rin ang pagtatanim nito. Gawa ho nung bandang huli yung ano ay.
Ay, ayos lang, basta kanlo ang ay matiklop.
Ay oh, hindi. Nung bandang huli po yung matanga na nung nagtag-init. Akala ko nga dati hindi tag-init matanga. Ay pala naroon ang tanga. Dapat pala puspusan na ang pagtatanim. Ay oh, may naman nakakatugpos na ng parang pagtag-araw po, nalabas ang tanga.
Mainit, mainit.
Oo, yung maninira, talaga namang hindi na halos mabubuhay eh, no?
Buhay kasi sila tama.
Tanga eh.
Kaya pala nito ang masyadong mainit.
Oo nga, akala ko dati ay pabor at mainit, ano? Tanga eh.
Gara na pagkakatanim mo. Fresh na fresh. Ari po ay iba na ang linya. Yan ho ay papagayan. Ari ho ay pabalik. At gawa ho ng ano ng tubig. Daan na ng tubig aring kabilang side.
Luang. Ay, kung ganito.
Biyahe na po. Bali ari po ay papagarni na ang linya at gawa nga ng tubig. Ari po yung pinagsibuyasan. Oh. Yan, lilinisan pa rin po naman yan. Para isang pitak na, lahat ay ano na. Lahat na lahat ay magiging kamote na po. Siguro po bukas na uli namin na rin babalikan. No? At hapon na rin naman. Ilang linya pa po kaya ari? Isa. Dalawa pa ano, dalawang butas pa.
Dalawa pa.
Ay, di dalawa at saka ho ari dugtungan. Isa kaya. Pwede rin isa chong. Pero matigas ari, wari kita pa. Ha?
Dadalwahin, dadalwahin.
Ari ho ay ganari. Ari, ay pag nadali mo ng isa, kung sakali, pwede mo rin dugtungan papagarni. Ano?
Oo.
Pero kung kayang dalawa, di dalawa.
Dalawa.
Dalawa ano? Bukas na lang ulit natin dadalhin yan. Bali ari na po. Ah, ganda na oh. Nawagayway na oh. Buhay na buhay na. Hindi pa po nakakakuha sa labak ano, ng pananim.
Wala pa, dami pa nga.
Ay, pagkakapal pala, ang kapal pa rin.
Eh, kahit di sa loob na ang daming makukuha pa.
Sa loob na rin okrahan ano. Tara, ayun. Salamat po sa inyo pagsama ano po. Ito na po ang ganap sa ating kamutihan. Kakaunting-kakaunting bahagi na po. Ayun, ingat po ang lahat. Happy laang. Bye.